I came from the mud. There's dirt on my hands.
Yo, what's up mga kabro? Welcome, welcome ulit sa ating ano, video. Uwi pa lang tayo. Ayan, medyo late tayo umuwi ngayon kasi marami tayong ginawa. Welcome, welcome ulit. Shout out sa inyo lahat. As usual, ganun pa rin. Dating gawi. Puro trabaho, puro trabaho, ganun lang. Hindi tayo masyadong ginagawa. Yung mga kausap natin, nawala na sila ng bigla. Nag-ghosting na lang. Wala tayo magagawa kung talagang, di ba? Wala man tayo <laughs> magagawa kung talagang ayaw nila. Ayaw na nila. Ingat na lang sila dyan. Ingat na lang kung saan ka man naroroon. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Pag ayaw sa'yo, huwag mo nang pilitin. Ganun lang yun. Marami talaga ngayong ganun tao, mga scammer. Galing lang sa una. Pagka ano na, bandang huli, iwanan ka rin sa ere. Napakahirap. Napakahirap ng mga ganun tao, mga nakikilalang mga tao. Uh, ano tayo magagawa? Ganun talaga yung ano nila. Ganun talaga yung gusto nila lagi. Manloko ng kapwa nila, papaasahin nila. Tapos bandang huli, iwanan din, di ba? Okay lang, okay lang yun. Yun talagang buhay, that's life. Tuloy pa rin naman ang buhay. Tuloy-tuloy lang. Medyo late na tayo umuwi ngayon. Pahinga muna kasi ako bago ako naligo. Kasi pagod-pagod. Tapos biglang ligo, baka mapasma tayo. Hirap na. So, shout out, shout out sa ating mga follower dyan. Bro.Win's is back. Uh, matagal tayo hindi nagpo-post ng mga video natin. Pero meron naman tayong mga ano, <clears throat> mga bago-bago naman tayo mga upload ngayon sa YouTube, no? Dito sa channel natin.
Alright. Ay, pasensya na kayo mga kabro, no? Medyo nandito na naman tayo sa rough road. May pa naman tong sasakyan pagka dito sa ano dadaan, sa lubak-lubak. So, patay ko muna yung camera, no? Babalikan ko kayo mamaya pag nasa highway na tayo. So, ayan mga kabro, dito na tayo. Palabas na tayo ng ano, highway. Medyo okay-okay na yung daanan natin dito. Hindi na tayo masyadong ano, hindi na masyadong malubak. Alright. So, shout out, shout out. Sino to? Okay, saan tayo? Saan tayo na into? Um, konting usap lang tayo mga kabro, no? Kasi siyempre, alam niyo naman, uh, may naasikaso pa tayo dito kaya talaga masyadong busy tayo. Pagka naayos na lahat yung mga kailangan nating ayusin, uh, ayan. Siguro madire-diretso na siguro yung pagbablog natin mga kabro. Tagal tayo nawala sa ano eh, sa YouTube. Ganun din sa Facebook page natin, matagal tayong nawala. Pero babalik din tayo after na matapos na rin yung mga inaasikaso natin. Konting-konti na lang mga kabro, no? Medyo luluwag na ang ating schedule. Wala na tayo masyadong iisipin, wala na tayo masyadong gagawin. Kaya back to reality. Makakapag-upload-upload na ulit tayo ng mga video natin, syempre. Syempre, shoutout pa rin kay Ma'am Miss Chen. Ewan ko kung ano nang nangyari. Ano nang nangyari kay Miss Chen? Bigla na lang siya naglaho. Where are you now? Where are you now? Okay. Shout out syempre sa ating mga subscriber, sa ating mga follower. Kahit na nag-umpisa pa lang naman kasi tayo sa Facebook. Di pa masyado yung follower natin sa Facebook. Kasi nga, nawalan tayo ng time. Pakarami na natin naasikaso. Sunod-sunod. Sunod-sunod na mga pangyayari ang nangyari na hindi na-expect. Awat tulong naman kahit papaano na nalampasan naman natin sila. At kahit papaano, medyo umokay na tayo. Ay, ano lang talaga, that's life. Pagka nag-focus ka sa isang sitwasyon mo sa buhay, mas lalong hindi ka makaka, ano, hindi ka makaka-move forward. Uh, ganun talaga buhay eh.
Wala tayong magagawa. Nangyari na, nangyari. Accept the reality. Ito na talaga yung reality. Huwag lang tayong ano, at least okay pa naman tayo kahit paano. Matino pa naman ang pag-iisip natin sa kabila ng mga pinagdaanan natin. Matino pa naman yung pag-isip natin. Di pa naman kahit paano, di pa naman natin naisipan ng magbigti. <laughs> At hindi, hindi naman natin yung gagawin kahit paano. Kahit gaano kabigat yung problemang pagdadaanan natin, hindi, hindi natin maisip ang gawin yun. Mahirap mapunta sa impyerno. <laughs> Okay na dito, okay na lang na dito ka na magtiis. Dito ka na mahirapan. Huwag lang sa ano, eternal life. Tatapusin mo yung buhay mo dahil may pinagdaanan ka lang. Hindi mo alam, naghihintay sa'yo, mas ma, mas malala ang naghihintay sa'yo na hirap kapag pag bumigay ka, pag sumuko ka, diba? Kaya yan. Kaya malapit na tayo. Yun lang yung ano natin mga kabro, no? Share-share lang ako. Gusto ko lang magsalita. Namiss ko lang ulit magsalita habang nagdadrive. Bro.Win's is back. Balik na tayo sa social media. Hayaan na natin yung mga nangyari, yung mga nagdaan sa buhay natin, na mga di natin na-expect. Ganun talaga. Nangyari na eh. Kaya na natin tanggapin talaga yung katotohanan na nandito na tayo. Sabi nga nila eh, it is what it is. Sabi nga ng mga puti, it is what it is. Ito na yun. Nangyari na. Kahit pa paano, di ba? Awat tulong naman, buhay pa naman tayo. Humihinga pa naman. Nakakasurvive pa naman kahit pa paano, kahit na napakarami natin pinagdaanan. Mabibigat na mga pinagdaanan, di ba? Okay pa din. Ala, tuloy lang ang buhay. Ganun lang talaga. Masyado tayong madrama ngayon, no? Medyo emotional tayo <laughs> ngayon sa ating vlog. Makinig lang kayo, no? Makikipagkwentuhan lang ako sa inyo. Uh, baga, nagbo-voice out lang tayo kahit pa paano. Para, ano rin, para may content. <laughs> Ganun lang. Para may content, dahil may content lang. Hindi lang. Basta gusto ko lang magsalita. Diba? Gusto ko lang mag-share din. Kumbaga, para kahit pa paano makatulong. Diba? Kung nanonood ka man ngayon, good luck. Thank you sa time. Thank you sa time mo.
I don't know what the reason. Hindi ko alam yung dahilan. Bakit ka nawala? I don't know what to do. Oh, so mga kabro, malapit na tayo sa bahay na. So, driving, driving lang tayo at malapit na tayo sa bahay kahit pa paano. <sighs> Namiss kong mag-vlog-vlog na eh. And open pagka ano na, pagka tawag doon, maging okay na lahat. Pagka okay na okay na lahat, babalik tayo. Bagay, inuunti-unti na natin kahit pa paano. Nakapag-start na ulit tayo mag-vlog-vlog. Diba? Ayun, napakalaking bagay na yun. At least, we're back. Nakabalik na tayo. Umpisa na ulit natin ang mag-vlog-vlog kahit pa paano. Ayan, dito na ako sa bahay. Pasok na ako. Shoutout ulit sa inyo lahat na mga kabro. Ingat kayong lahat kung saan man kayo naroon. Nakawala yung mga aso. Hmm. Ganun talaga. So, nakakasiro dito sa ano natin, sa area natin, no? Natapat dito sa ano, araw. So hanggang dito na lang tong video natin mga kabro. Thank you for watching mga kabro at peace out.
I came from the mud. There's dirt on my hands.